Okay, okay na. Tapos na, finish na. Finished product na. Finished product na tayo, guys. Luto na ang aking binagoongan na Bicol Express. Yan, masarap. Tikman natin. Siyempre, tikman natin kasi tayo nagluluto para masarap. Lambot. Patayin na natin yung kalan. Man ako ng Bicol Express na binagoongan daw ito. Assemble yan. Ayan ang aking mga ingredients. Yan. Hardy, magluluto ako ng Bicol Express na binagoongan. Masarap ito, guys, masarap. Grabe, subaybayan nyo ang luto ko. Simulan na natin, guys, magluto ng binagoongan. Isasalang na natin ang ating kawali.
Tsaka mahirap yan sila kasi parang ano.
Yan, lalagay na natin ang sibuyas, guys. Magigisa na tayo. Ang bango, bango ng luto ko, bay. Lami, lami. Susunod na natin itong baboy, gigisahin na natin.
Lalagay na tayo ng bagoong. Gigisahin natin para masarap. Para ubusin kasi marami, hindi ko na inubos. Ayos, oh. Sarap, oh. Yan. Ang sarap, guys, ng aking lutong binagoong nga Bicol Express assemble. Yan. Lalagyan na natin ng unang gata. Ay, yung panghuli, yung malabnaw muna para palambutin natin yung karne. Yan, tatakpan muna natin, palambutin muna natin ng maayos para masarap yung kain natin sa Bicol Express na binagoongan. Maglalagay na ako ng last na gata, yung malapot, para titimplahan na natin yung ating, guys, pangalawang gata.
Halo-haloin na natin para ma-mix. Ayan. So, marami-rami pa sabaw pa, ano natin ang sauce. Yung medyo malapot-lapot na. Okay guys, ilagay na natin yung sili para maanghang. Ayan. Sili na. Siling espada kasi wala tayong siling labuyo. Ito lang muna ang siling espada. Maanghang na rin to eh. Tikman natin kung okay ba ang timpla. Ayos na. Solve. Okay, okay na. Tapos na, finish na. Finished product na. Finished product na tayo guys. Luto na ang aking binagoongan na Bicol Express. Yan, masarap. Tikman natin. Siyempre, tikman natin kasi tayo nagluluto para masarap. Lambot. Patayin na natin yung kalan.